Magandang araw. Ito ay isang halimbawa ng pang-abay na pamanahon. Ang panghuli ay ang pang-abay na pamaraan. Ito naman ay nagsasaad ng paraan kung paano naganap ang isang kilos o gawain. Sumasagot ito sa tanong na paano. Halimbawa, masayang naglalaro ang mga bata. Paano naglalaro ang mga bata? Mahusay! Ang salitang masaya ay isang halimbawa ng pang-abay na pamaraan. Ito ay nagsasaad ng paraan kung paano naganap ang isang kilos o gawain.
Tandaan, mga bata, ang pang-abay na panlunan ay sumasagot sa tanong na saan. Ang pang-abay na pamanahon naman ay sumasagot sa tanong na kailan. At ang pang-abay na pamaraan ay sumasagot sa tanong na paano. Sana ay may natutunan kayo. Hanggang sa muli, paalam!